Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw at mai-inlove sa'yo sa pamamagitan nitong ritual na gagawin mo ngayon? At mas lalong mai-inlove ang partner mo, boyfriend o girlfriend mo sa'yo. Basta dapat gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At ang ritual na ito ay sobrang napaka-epektibo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay. At isulat sa papel, pangalan at apelyido. Ikaw ay mas lalong mai-inlove at mababaliw sa akin ng husto. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng larawan niya. Actual photo niya, maliit na larawan niya ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at kunin mo ang larawan niya at ilagay ito sa plastic o ziploc. Kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At maglagay ka rin ng kalahating kutsarang asin at kalahating kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, pwede mo nang isarado ang plastic at dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong ilagay lamang dyan sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong mai-in love at mababaliw ng husto sa'yo ang partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual at paniguradong magmamahalan kayong dalawa habang buhay. At kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na at siya ay nanlalamig na sa'yo, ay mas mainam na gawin mo ito. Dahil isa itong paraan para maging okay at maayos ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.